Mga kapuso, narito tayo ngayon sa tanggapan ng La Salle Foundation o yung Generalate ng Brothers of the Christian Schools, kung saan Superior General si Brother Armin Luistro. Siya po yung ating DepEd Secretary noong twenty ten until twenty sixteen. At nitong May fifteen nga lang ay nagkaroon siya ng pagkakataon kasama po yung mga educator, pati yung mga madre ng La Salle Network, Lasallian Network para sa isang papal audience kasama si Pope Leo the fourteenth. At uh, binanggit sa atin kanina ni Brother Armin Luistro na talagang isang sorpresa nga raw itong uh, pagkakataon na makita si Pope Leo the fourteenth. Dahil nga raw, uh, noong panahon pa raw ni Pope Francis sila nagpalista para sa isang papal audience. Pero dahil nga sa nangyari kay Pope Francis doon sa kanyang pagkamatay ay hindi na raw inaasahan ni Brother Armin Luistro na matutuloy pa ito. Pero natuloy nga bago pa ang inauguration ni Pope Leo the fourteenth at natuloy po ito noong May fifteen kung kailan ang uh, feast ni Saint John Baptist de La Salle. Kaya ma- mahalagang pagkakataon nga raw ito. At isa nga po na sa mga napag-usapan namin kanina ni Brother Luistro ay yung tanong o yung mensahe sa kanila ni uh, Pope Leo the fourteenth tungkol dun sa mga educator na ano nga raw ba yung mga hamon na kinaharap ng, ng mundo ngayon o ng, ng mga kabataan sa panahong ito, at ano raw yung mga values o yung mga kagandahang asal na kailangang ipalaganap at saang resources daw tayo kailangang uh, umasa para sa education. At sabi nga po ni Brother Luistro ay hanggang sa ngayon ay pinag-iisipan pa rin daw niya, o nagre-reflect pa rin daw siya sa mga tanong na ito ni Pope Leo the fourteenth sa kanila. Pero ang isa po na sa mga sinabi ni uh, Brother Luistro ay hindi raw, uh, hindi lang daw sa mga pasilidad, sa mga kagamitan, nakasalalay yung edukasyon ng mga kabataan sa ngayon, kung hindi, pati na rin daw sa mga, sa mga komunidad. At ito nga po ay base doon sa kanyang karanasan bilang uh, ating kalihim ng edukasyon at doon sa kanyang pagkakataon na makalibot sa iba't ibang bansa sa Africa nitong mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, bago po yung kanyang uh, papal audience kasama si uh, Pope Leo the fourteenth. At ilan, ilan lamang po yan sa mga uh, napag-usapan namin ni uh, Brother Luistro kanina, kani-kanina lamang. At antabayanan pa po ninyo yung kabuuang ulat tungkol dyan sa pag-uusap namin na yan ni Brother Luistro sa G M A Integrated News. Ako po si Andy Peñafuerte the third, nag-uulat para sa G M A Integrated News.